Magandang araw po sa atin lahat. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. Nandito naman tayo ngayon sa programang Legal Minds React. Ang gagawin po natin, magre-react sa mga viral videos per week. Then we'll also apply our knowledge sa batas para maintindihan naman ng ating mga followers, mga televiewers, mga listeners, and mga kaibigan po natin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. And by the way, salamat po sa lahat po ng mga followers natin for this episode, sa daming episodes na nagawa natin. Very successful ang mga views, daming nag-comment, daming na nag-react, and lumaki po yung reach po ng mga pages po natin dahil po yan sa mga kaibigan po natin, mga followers natin sa Facebook, sa YouTube, and sa lahat po ng mga social media platform. By the way, ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino. And for more advice, you can also call me sa mobile number natin, pwede sa WhatsApp, sa Viber, sa Telegram, sa WeChat, sa 0917-329-5353, 0968-881-1912. You can also follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. And sa TikTok, hanapin niyo lang po Kuya Mark Tolentino. Okay, mag-umpisa na po tayo ngayon sa isang video, viral video. Itong pusa, kawawa yung pusa. Tingnan natin sa isang viral video na yung pusa parang tinotorture ng isang driver ng isang tricycle. So,
Kwento ng uploader, pasado 2:00 ng hapon kahapon nangyari ang insidente.
Nakita po namin si sir na kinakaladkad niya yung pusa. Hindi po rin sir pwede gawin sa mga hayop yun po. Yung kinakaladkad lang ng ganun-ganun lang.
Kaya pilit daw niyang pinapara ang tricycle driver.
Napansin niya yung pusa o pakawalan niya, gano'n, iwala niya na lang po.
okay, haba ng usapan. So, yung pusa, tinotorture. So, ano yung batas? May batas ba ang Pilipinas about sa pag-torture ng mga animals like yung pusa, mga aso, lalo, lalo na yung mga pet dogs natin, mga pet cats? Ano yung batas? Ito yung Republic Act 8485. 1998 law pala to. An act to promote animal welfare in the Philippines, otherwise known as the Animal Welfare Act. So, moral lesson, be kind to animal. So, hindi na sa kapwa-tao natin, kailangan we should also be kind to animal. Okay? Nandiyan ito sa section 6. It shall be unlawful for any person to torture, any animal, to neglect to provide adequate care, sustenance, or shelter, or maltreat any animal, or subject to dogs or horse, dog fights or horse fights, kill or cause to procure, to be tortured or deprived of adequate care, or maltreatment to animals. May penalty pa. Anong penalty? 6 months to 12 years imprisonment plus up to 5,000 pesos fine. So, ibig sabihin, tayo mga Pilipino, tayo mga tao, kung may human rights po tayo, may mga animal rights din. Bigyan natin sila ng respeto. We should be kind to animals kasi lahat tayo anak ng Panginoong Diyos. So, yung pag maltreatment, pag-torture ng isang hayop, parang mas masahol ka pa sa isang hayop. Kasi yung hayop dapat mahalin natin, alagaan natin. But ang ginawa, tino-torture mo, yung tricycle driver na yan, kailangan yan idemanda ng mga animals advocate, mga animal welfare advocate. Kasi yung ginagawa niya, tino-torture niya yung pusa, parang mas masahol pa siya sa isang animal. Yun ang views ko, yun ang opinion ko in relation sa batas. Kasi ang batas ng Pilipinas, may Animal Welfare Act po tayo na nagbibigay protection sa mga alagang hayop po natin, lalo na yung mga pusa, lalo na yung mga aso, na sila kasi best humans, man's best friend. Ang mga pusa, mga aso, man's best friend. So paano maging best friend yan kung tino-torture ninyo? Kung ayaw niyong alagaan ang pusa, may mga agencies naman, may mga NGO naman na willing mag-adapt sa mga alagang pusa natin, alagang hayop. Sana huwag naman natin i-torture ng ganyan. So yun lang ang masasabi ko. So dito tayo sa second video ngayon. Warning is a very sensitive content kasi isang 84-year-old ang malam, okay, maltrato sa isang son-in-law yata ng Cebu, sinunog ang
Diba?
Na, man kay ikaw man mag-alaga sa imong mga anak kay yan, puta na ko nimo god.
isang matandang, kawawang matanda. Tatingnan natin yung video kung ano yung masasabi natin sa ginagawa ng isang
Kaway liyo ka away.
Away.
Oh.
in-law sa kanyang manugang.
Gikan ka trabaho.
Sinunog yung nanay ng kanyang asawa.
Paminaw, gikan ka trabaho kuno, nganong masuko man kag naram dito balay.
So tingnan natin kung paano nangyari yan.
Wagi ka kibang susis ma.
Wa ko kibaw ay.
Pero wa ka ideya ma.
Wa ko de gasa. Punta ba sa Negros, asa siya.
Wow.
Basig ka na siya sa Negros.
Wala mo. Kaya ko dog, di ko tugot kong anak, bahala siya asa punta pero sa
Wow. Ano yan?
Pero sa adlaw ng agi ma,
ingon ba nga makig-uli nimo? Di na siya makig-uli.
ha? Sa adlaw ng agi ma, margante ka, nakaridi na mo kan.
Ano ba te?
Hmm?
My gosh, si Papa. My gosh, si Papa pala.
Grabe, grabe. So, tayo mga Pilipino, we should respect yung mga seniors natin, yung mga older, lalo na pag in-laws natin. Yes, kung ayaw nyo sa in-law natin, iwasan nyo na lang. Huwag nyo na masaktan ng ganyan. So, kawawang kawawa yung matanda. Nakita natin, sunog na sunog yung katawan, yung buhok nasunog, nakaupo, parang yung balat, parang nasunog yung balat, parang ginawang litson. Nakakaawa sa ginagawa. So, sabi ng batas nito, you're abusing your power over the older. So, possible to murder. Kasi parang may intent to kill yata yung ginagawa. Hindi lang itong konting away lang, but there is an intention to kill yung isang ng matanda. Inaabuso niya yung kanyang power, yung kanyang lakas over sa matanda. So, possible murder yan. Kasi killing, attempted murder for attempted to take the life ng isang matanda. Inaabuso mo yung power mo, yung strength mo over sa matanda. Kasi yung matanda, very obvious, is weaker compared sa iyo. And second, ginamit mo pa ng fire. So walang walang respeto ka sa pagkatao ng yung in-law mo. So there is a possible case nito na attempted murder. Attempted murder. First, may intention to kill. Second, ay inabuso mo yung superiority mo, yung power mo, yung strength mo over sa weaker in-law mo. Weaker kasi of course, matanda na yan. So very weak yun. But still, inabuso mo. And third, sinunog mo pa. So, worst. So, ang kaso niya kasi good thing, buhay pa si Lola. Kasi pag patay yun, that is a consummated murder. Yan, kasi buhay pa. So, ang kaso niyan is possible ha. Ang kaso is attempted murder. On the ground na may intent to kill, may sinunog, and abuse of superior strength. So, yun ang mga grounds bakit naging murder instead of homicide or physical injury. Nung nakita ko, hindi siya ordinary. Hindi siya ordinaryo na may nasaktan lang. May intent to kill talaga. Ito, may controversial naman news ngayon. Ito, Romualdez, muling tatakbong walang kalaban sa eleksyon.
So si Speaker Martin Romualdez tatakbong congressman sa kanyang distrito doon sa Tacloban, sa Leyte, na walang kalaban. Alam ko may kalaban si Tita Nene. Neneng Nene. Oo, si Tita Nene. Kilala ko ito si Tita Nene Bacale. May kalaban siya. May kalaban siya. But ang problema, na-disqualify daw. Bakit na-disqualify? Kasi na-check natin sa social media, yung balota ng distrito ni Speaker Martin Romualdez, wala yung pangalan ng kalaban niya, si Tita Nene Bacale. So, I don't know yung iba, wala din. But yung kilala ko dyan, si Nene Bacale, kasi siya yung inendorso. Inendorso siya ni former President Digong Duterte. Same time, kilala ko po si Tita Nene Bacale. And I don't know bakit siya na-disqualify. Alam ko, she is from Leyte. Hindi ko lang alam, baka, ang narinig ko lang ha, hindi daw qualified with respect sa kanyang residency. Kasi ang requirement kasi to be a congressman, at least 1 year voter and registered voter and resident sa distrito kung saan ka tatakbo at least 1 year. Oh, itong basahin natin ang batas. Okay? Very clear ang batas, 1987 Philippine Constitution. Ang mga requirements sa Philippine Constitution, ito yon. Ano yung requirement? You must be a natural born citizen of the Philippines. At least 25 years old. So si Tita Nene, I'm sure, natural born Pinay yan. Pilipinang Pilipina talaga yan. Kaya waray talaga yan si Tita Nene. At least 25 years old, yes. More than 25 na si Tita Nene. Mas matanda na yan. Tita nga tawag ko eh, kasi matanda na eh. So, more than 25 years old na siya. I think mga 60s or basta mga 60s ang age po ni Nene Bacale. A registered voter in the district. Botante siya. Oh, possible, botante siya doon. And dito yata yung issue is the issue about the residency for at least 1 year before the day of the election. So hindi ko alam kung qualified ba si Tita Nene with respect sa residency. Kasi requirement yan. Maybe doon siya na hanapan ng butas, we do not know. What kailangan, dapat mag-file ng MR si Tita Nene para malagay yung pangalan niya doon sa balota. Para at least may kalaban man lang si Speaker Martin Romualdez. May kalaban siya para tingnan natin ang totoong eleksyon pag may kalaban. Pag walang kalaban kasi parang Ang mga politiko, pag walang kalaban, hindi na nangampanya, mayabang na kasi sure winner na sila. Yun normal. So, mas maganda may kalaban. So, at least may isa man lang na kalaban. And one of the kalaban sa politika ni Speaker Martin Romualdez, si Nene Bacale. So, sana i-reconsider yung kanyang qualification ng COMELEC. Bakit kaya na-disqualify siya? Maybe, I don't know ha, kasi ang narinig ko about the residency. So, hindi ko masasabi kung taga doon talaga siya sa distrito na yan kasi I know her but hindi ko alam kung saan ang bahay niya. Maybe the best person to answer that is Nene Bacale, but I'm sure sana ang COMELEC tingnan niya. Kasi ang residency kasi under the law, hindi kailangan actual ka nandun sa bahay mo. As long as you have the intention of returning. This is the Supreme Court decision in Imelda Romualdez Marcos versus COMELEC na kailangan, hindi ka kailangan na nandun, actual nandun, ng isang taon bago ang eleksyon, 2 taon bago ang eleksyon. As long as you have the intention of returning. Because for purposes of election law, hindi residency ang kailangan. Hindi the concept of residency ang kailangan, but the domicile. Ang domicile na prinsipyo kasi sa political law is kahit wala ka doon, but you have the intention of returning. So, doon mo mabilang. Like for me, maybe I'm here in Metro Manila, but I have the intention of returning in my hometown. So, yun yan. So, kahit na wala ako doon, kung tatakbo ako doon, I'm qualified. Kahit wala ako doon because I have the intention of returning. Eh, I'm sure yun yata kay Tita Nene. So, maybe kailangan niya sagutin lang, i-explain niya sa COMELEC bakit siya dapat ma-qualified to run for Congress doon sa distrito ng Tacloban, Leyte. So, yun lang yan. Basta pangit sa politika na tatakbo ka na wala kang kalaban, wala ka challenge-challenge. Mas maganda, may kalaban para taong bayan may opportunity na mamili kung sino ang karapat dapat nila na iboto this coming election. Kasi pag isa lang, walang kalaban, walang choice. Is either iboto mo siya or hindi mo na iboto. Blanco lang. Pangit naman. So mas maganda na may kalaban and so that para ang democracy, the democracy will work in a properly pag dalawa, tatlo, or apat ang magkalaban. Para makita natin that yung boses ng taong bayan, importante. Kasi pag walang kalaban, possible yung mga politiko, hindi na mangampanya yan.
Hindi na kayo pansinin mga botante, hindi na kayo pansinin yan pag walang kalaban. Pag may kalaban yan, alagang-alaga kayo dyan. So, mangumpanya sa'yo yan. Pupunta sa bahay niyo, pupunta sa barangay ninyo, pupunta sa bayan ninyo, magpapakilala, ano yung mga plataforma nila, anong gusto nila. But kung walang kalaban, possible, wala na ganun. So, for me, for ang demokrasya mag-work, dapat may pagpilian ang taong bayan. Yun ang masasabi ko with respect sa campaign doon sa Tacloban. Kung totoo man na na-disqualify lahat ng kumakalaban kay Speaker Martin Romualdez doon sa Tacloban, Leyte. Motor rider sa EDSA, naka-helmet, but naglabas ng baril. O, bakit yan? So, di ba ngayon is election season, may election ban. Di ba may election ban ngayon? Tapos, you should be a response. Kahit na walang election ban, we should be a responsible. Kahit wala pang election ban ngayon, I don't know kung may period kasi yan sa COMELEC. Hindi ko na nalaman kung ano, hindi ko nabasa yung rules kung kailan talaga ang election ban. But kahit na wala pang election ban, dapat hindi gano'n. Nag-drive ka ng motor, naghawak ka ng baril, kung makalabit mo yan, mabaril mo sarili mo, or makabaril ka ng ibang tao, lalo na sa EDSA, daming tao. So, dapat you should be responsible. Ang license to carry firearm or to own firearm is not a right. Hindi mo karapatan yan. Pribilehiyo lang yan na binigay sa atin ng batas. So, dapat sundin po natin ano yung proper protocol, what is the safety, the terms and condition. Dapat sundin natin as owner ng mga rifle na hindi pwedeng maghawak-hawak ng ganyan habang nagda-drive. Baka iba yung mapindot mo dyan instead na pindutin mo yung starter ng motor mo or ano yun, pito, anong pito ba sa Bisaya? Piso, pito sa motor mo, tapos nakalabit mo yung baril mo, puputok yan. Ang problema kung ikaw yung mabaril sa sarili mo because of your recklessness o yung mga kasamahan mo motorista dyan, mabaril mo. So, moral lesson, dapat we should be responsible gun owner. We should follow our terms and condition sa safety protocol sa mga baril. And same time, dapat kung may baril kayo, gamitin lang natin yan sa self-defense. Yes, maybe you have a gun, you have a license to own gun, you have the license to possess gun, but you have no license to kill. <laughs> Wala ganun. You have the authority, you have the right to defend yourself, but you have no license to kill. So yun ang masasabi ko sa mga lahat po ng mga gun owner. But gun ownership is good. Pwede yan, pwede pang sports, pwede pang self-defense.
But hindi dapat gamitin yun sa pagmayabang. Like pag motor-motor ka dyan sa EDSA, maka-helmet ka, naka-short pant ka lang, palabas-labas mo yung baril mo, kayabangan ang labas dyan. Kayabangan. Hindi ka responsible gun owner. So dapat we should be a responsible gun owner for our safety and safety ng mga iba dyan, ng mga motorista, lalo na sa EDSA. By the way, sa lahat po ng mga followers natin, thank you for watching this third episode ng Legal Minds React. Ang ginagawa natin, nagre-react lang tayo, walang personalan. Sana huwag kayong magalit kasi yung ginagawa natin, nagbibigay lang tayo ng advice. Minsan I heard may nagkumukontra sa akin, may mga views sila na hindi kalaban sa views ko. Yes, I respect all your views because we are in a democratic country. I respect your view, but hopefully you should also respect mine. Kasi yung ginagawa natin, hindi ko lang ito personal opinion. Ang ginagawa natin is based on law, based on jurisprudence, based on experience, and based on the interpretation of the law. Hindi ko lang ito personal opinion na gawa-gawa ko. Kung hindi, ginagawa ko ito para makatulong, para ma-explain sa taong bayan ano yung konsepto ng batas na yan. Wala akong personalan dito, hindi ako namipersonal, namumulitika, purely public service. Ang objective ng Legal Minds React and also yung mga programs po natin sa Facebook, sa YouTube, and including yung mga media network ng mga programs natin is to share the knowledge of the law sa ating mga kababayan. And for more legal advice, you can follow me sa Facebook page natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw, youtube.com/MarkTolentinoLawBlog, or sa TikTok, hanapin niyo lang po Kuya Mark Tolentino. You can also call me sa mobile, WhatsApp, Viber, Telegram, WeChat sa 0917-329-5353, 0968-881-1912. Ito yung kaibigan po ninyo, si Kuya Mark Tolentino.
Are you ready for a fun and exciting challenge? Join the Lala Vinzon Selfie Challenge and get a chance to win amazing prizes, including a meet and greet with Lala herself. First, make sure to follow these official pages. Next, visit any Box Plus cabinet near you. Oh, there! Look for the cabinet with special Lala's background sticker.
Take a selfie with the cabinet and make sure Lala's Vinson sticker is clearly visible in your shot. Challenge yourself. Visit at least 20 different Box Plus cabinet locations and take a selfie with each one. Every selfie should be unique. Once you gathered your 20 unique selfies, email them to customerservice@boxplusph.com.